Brake fluid ba yan? Magkano ang brake fluid natin eh? two hundred fifty mga guys, so brake, oh, brake fluid. Ano to?
Sa weld.
Ah, sa welding. Hmm. Meron tayong mga magkano mga welding. So, papawalan tayo ito, no? iPad. Magkano? Okay naman to. one thousand five hundred mga guys. Okay pa daw to mga guys. So, walang gumagana to. So, one thousand five hundred to mga guys. So, mayroon naman tayo ito maliit man natin. Magkano naman to?
Ano po yan, L C D po problema niya?
Ay, ito, ito. So, magkano mga binta mo naman to?
L C D pa.
Alam mo, five hundred.
five hundred yung maliit, isang libo yung malaki.
So, okay pa naman siyang ano, L C D lang siya.
Yung pyesa niya okay, L C D lang.
So, yung mga ano, pwede niyo papagawa.
L C D lang talaga kailangan palitan.
To five hundred lang.
So ito as in good na good.
Ayan, okay na okay po yan.
Ito, good na good to one thousand five hundred sa guys mga presyo niya.
one five. So pwede pang online, no? Online class, no?
O, tropa. O, shout out, bro.
Yan.
Laban lang, tuloy-tuloy lang laban natin. O, siyempre, huwag tayong papasuko ng mga <laughs> tuloy tayo.
<laughs> Yun. Ayan. Yan ang ano dyan.
Yan, mga ito, for example nito mga isa itong welding rod natin sa welding, no? So, magkano ang presyo ng welding natin ay? two hundred eighty. So, ang ah,
Stainless na po kasi yan.
Stainless.
uh, stainless. Oh, sa stainless pa, oh, isang bal two eighty lang, mura na to, guys.
Isang balo, two eighty lang. So anong size yan, two point five millimeters?
Ah, ano? three, oh, two point eight millimeter. So, nasa isang kilo ba to? Oh, isang kilo to mga guys. So, stainless to pang welding, no? So, to two hundred eighty pa lang mga guys. So, two hundred. Yun, sa mga latag dito mga guys, no? Nandito naman tayo. Mga latagan. So, medyo may kahabaan itong mga latag. Yan, dito. So, live lang natin dun sa kaganapan natin dito sa mga ano guys. Tropa po po. Ay, morning po. Yan, sa mga latag dito, no? Sa mga, uh, mga ano, yun, yung so, yun. Live lang tayo, no? Latag dito. Yan, may mga cellphone yun sa mga ay mayroon pa. Mga nakalatag dito. May ano, no? Yan, brake fluid. Ano, so mga may mga brake fluid. Brake fluid ba yan? Magkano ang brake fluid natin eh? two hundred fifty mga guys, so brake, oh, brake fluid.
Ano to?
Salamin sa welding.
Ah, sa welding.
Ah, yung ano niya.
Mm-hmm. Mayroon tayong mga salamin ng welding. So, pakuha lang tayo ito, ha. So, mayroon tayo rito ng tunay. Magkano to?
Tablet?
iPad po.
Ah, iPad.
iPad. Magkano? Okay naman to.
one five. Opo.
Magkano po?
one thousand five hundred mga guys.
one five po.
Oh. Yan. Okay pa daw to mga guys. So, walang gumagana to. So, one thousand five hundred to mga guys. So, mayroon naman tayo ito maliit man natin. Magkano naman to?
Tony Vlog, patingin.
Ano po yan? L C D po problema niyan.
Ay, ito, ito.
Ah, L C D po.
So, magkano mga binta mo naman to? Halimbawa, five hundred.
five hundred yung maliit, isang libo yung malaki.
So, okay pa naman siyang ano, L C D lang siya.
Yung piyesa niya okay, L C D lang.
So, yung mga ano, pwede na ipapagawa.
L C D lang talaga kailangan palitan.
So, five hundred lang.
So ito as in good na good,
Ayan, okay na okay po yan.
Ito, good na good sa one thousand five hundred negotiable pa yung mga presyo niyan.
one five. O, pwedeng pang online, no? Online class, no?
O, tropa. O, shout out ko.
Yan.
Laban lang, tuloy-tuloy lang laban natin. O, siyempre, huwag tayong papasuko ng mga <laughs> tuloy tayo.
<laughs> Yan. Ayan. Yan ang ano dyan.
Yan, mga, ito, for example nito mga isa, itong welding rod natin sa welding, no? So, magkano ang presyo ng welding natin ay two hundred eighty.
two eighty po.
So, ang
Yun.
Stainless na po kasi yan.
Ah, pang stainless.
ah, uh, stainless, oh, sa stainless pala, oh, isang bad, two eighty lang, mura na to guys, oh.
Isang balot, two eighty lang. So, anong size yan, Tony Vlog?
Ah, ano, three, oh, two point eight millimeters.
two point five millimeters?
So, nasa isang kilo ba to?
Opo.
Meron.
Oh, isang kilo to mga guys. So, stainless to, pang welding, no? So, to, two hundred eighty pala mga guys, yan.
Oh, two eighty.
two hundred eighty, no? Yan, so napakano.
Oh, Tony Vlog, baka nangangailangan kayo ng langis.
So, nag, oh, yan, katulad yung brake fluid sa mga motor natin, no?
Ay, ano, brake fluid.
Ito, itong bultuhan na to.
Oo.
So, magkano ang presyo to na eh?
two fifty po.
two fifty brake fluid.
two fifty.
So, yan, saan ka pa dito mga guys. So, so ikot-ikot lang kayo dito sa may Tomas Mapua, yon sa Recto Burautan mga guys.
No? <laughs> Ay, hindi pala.
So, dito pa rin sa kabilang side sila.
Brake fluid pala yun.
So, wala na sila sa Tomas Mapua, no? Dito pa kabilang side sa uh, Tourist Street, sa dito sa latagan nila. Sa ibang araw ba nandito pa rin kayo?
Tourist Street ba to?
Linggo lang talaga naglalatag. So, araw ng linggo lang talaga. So, madalas na tayo nag-update dito mga guys.
Hmm.
So, mga four week na tayo siguro naglalatag lagi tayo rito. So, pa rin lumalaban pa rin sila para kahit papaano kumikita na.
Hmm. Yes. Oo.
O kahit papaano.
Ayan, sa mga kasama
So, tuwing linggo sila. So, nga isa ito, paniktik. So, nakakaintindi nito. So, nagwi-welding.
pantiktik.
Pantiktik. So, halimbawa, nagpo-fluid, yung paniktik to. So, magkano ang presyo ng bintahan po nito?
one fifty na lang po yan.
one hundred fifty. Paniktik. Habang nagpo-fluid, paniktik natin, no? So, one hundred fifty.
Yun, no?
Yan. Good morning. Ito, mayroon na tayong mga, ito, for example, ito, for example, mga gray po, magkano ng bintahan mo to?
Gripo.
one fifty rin po.
O, one fifty. Yan.
Tanso na.
Tanso na mga guys. Oh. Yan, dito, mayroon.
Magkano, ate?
one fifty.
one fifty.
Yan, mga ano, katulad yun. Pang, pangbura ba yun?
Oo.
Opo.
Ano ba tawag doon? Ah, uh, oh, yun.
Correction tape po.
Correction tape.
So, itong mga watts natin, magkano itong ilaw?
one twenty lang po yan.
one twenty mga guys yun. So, yan, mga tulad yung pangbura na sa sulat, magkano yan?
thirty lang po yan.
Ah, uh, thirty lang yan mga guys.
thirty.
So, mga about na mga pangbura natin.
So, thirty lang to sa correction tape, no?
Kaya Marlon na lang po.
Yan.
Ano.
Kailangan, kailangan talaga yan.
Yung ganyan po, gumagana pa rin yan. Anong tawag niyan?
Opo,
Ano yung
T
gumagana po yan.
ilaw?
B...
Sa signal po yan eh.
Ano?
Signal.
Sig ay, signal. Oh, yun.
Opo, signal po.
Ayun. Oh.
D B R ba tawag dyan?
Oh, yun. Ay, bago pa yan guys, oh.
D B D?
Brand new pa yan.
Oh, bago pa po yan.
So, magkano bintahan po niyan po na?
two hundred lang na.
Oh, two hundred.
two hundred.
Signal. Monitor sa signal. Oh, ayan, sa mga, yan, mga accessory nila dyan, nangangailangan dyan.
Yun, no? Yan, sa mga nangangailangan ng signal, guys, no? Shoutout sa signal, no?
Ikot-ikot lang kayo rito. Yan, dami pang mga ano, pwede natin mabili sa mga salamin, no?
Shoutout sa signal.
Yan ka pa paano. So, mga, oo.
May mga receptacle, no? Na ano?
Yan, pang sindi, panggamit pang welding, yung mga, ito, bintana, magkano bintana mo ito bawat piraso nito?
Yun, no?
Lima bente, ay lima isang daan.
Lima, sandaan,
Lima isang daan.
twenty po isa.
twenty isa.
twenty, isa.
Oh, pag binili mo to sa hardware, mahal to.
Oh.
Opo.
Oo, tama.
Oh, dito lang, oh, makakabili. Mag-ikot ka pa nag ano, kung may mga talim-talim ng ano, grinder, cutting disc.
Mm.
Yan, so yan, mga may mga tornilyo tayo guys, no?
Yun, no? Mga termita dito.
Kaya ito mayroon pa tayo. Ito mayroon ka ng handle.
Order po.
Ha? Magkano?
two fifty po.
two fifty ang welding.
two fifty to, magkano brand nito?
Yan ba yung humahawak sa welding rod?
two fifty. Oh, yung pang welding, oh. Ang ganda nito.
two fifty, ate.
two fifty.
Yun, two fifty.
Ganda oh, dyan, oh.
Yung salamin na pang ano,
Ito po. Ito. Magkano daw to?
quinse po.
Oh, fifteen pesos pang welding natin, no.
fifteen. Wow, ah. fifteen lang, oh.
Ito, may lalagyan pa talaga, may kaha pala to, brand new, brand new to mga.
Mm. Yan, oh, mga tornilyo, guys, oh, sa mga ano.
Yan. So, ayan.
Oh.
So, then, then mag-ikot lang kayo dito sa Carmen, sa dating Tomas Mapua Street, no.
Thank you, ate. Salamat po sa inyo.
So, kabilang side sila, mayroon sila para dito naglalatag pa rin, uh, tuloy-tuloy pa rin ang latagan dito sa Carmen.
Wala, wala.
So, habang naglalatag rin, dami pa rin naglalatag dito mga guys. So, tuwing linggo sila sila naglalatag dito. So, hanggang maghapon sila naglalatag rito, no. So, dito sa Tomas Mapua, no, sa recto ng latagan dati. Yan. Ay, salamat ka. So, ayan. So, boss ha, para kuha lang kami ha. So, mayroon tayong nito. Anong tawag dito, boss? Amplifier. Amplifier natin. Magkano bin tayo mga amplifier natin, boss?
Uy, ganda yan.
four hundred amplifier.
Amplifier.
Ayan.
Guys, amplifier, oh.
Amplifier, five hundred lang.
Mga amplifier nung unang mga matitibay.
Ano to, boss? May pang ano to? Ah, uh,
Grado.
twenty?
twenty. O, Tony Vlog, suot mo na baka ma para makita mo yung maliliit na letra. <laughs> Yay, yay, yay. Ano? Kita mo ba? Tingnan mo yung mga maliliit.
Ah, anong tawag nun?
Ano, reading glass.
Ah, reading glass.
Ano? Sukat ba? Baka makita mo yung tubig na maliit na letra ng tubig dyan.
Oo, reading glass lang.
Ah, uh, shout out sa Vital dyan. Vital drink.
So, yan mga guys, kunan mo.
Hmm? Oh, shout out kay Tony Vlog.
Ayan. So, yan ah.
Oh.
So, yan, nabili, ah, bibili natin. So, pambasa-basa lang naman eh.
Oo. Oo, siyempre.
Medyo malabo. Malinaw lang kasi mata ko sa pagbaba, tinitingnan ko eh.
Oh, ganun lang.
Oh, pag litra, hindi ko na makikita.
<laughs>
Kaya <laughs> bibili na natin to. Ayan, sir.
Oh, yan, bilhin mo para makita natin yung binablog natin, no?
Ayan. Oh, ayun, siyempre.
Mas lalong lilinaw.
Oh, kapag babae kasi nakikita, malinaw, malinaw.
Oo, malinaw.
Kahit walang salamin. Pero pag mga litra na talaga, mahirap na magbasa.
<laughs> Oh, yan, oh. Oh. Oh, bibilin, bibilin.
Bibilhin.
Oh, bibilin.
Ayan. Ayan, so ayan, sa mga about ng mga pisa dito parts. So ito, one fifty. Ayan, fifty. Ah, one fifty mga presyo. Nakunan mo. <laughs>
Gagi, nakunan ko yan.
Ayan.
Nakunan ko yan. Hindi po yun. <laughs> Nakunan.
Ayan.
Para Kaya nga one thousand.
Kaya na mag, may mag-message sa inyo.
Ha?
Magkano yun?
<laughs>
So dito pa rin sa mga naglalatag, no? Tuloy-tuloy tayo mga uh, mga cellphone tayo, mayroon tayong mga cellphone.
Salamat tayo kay Kaya, pakuha. Pero salamat sa support.
So ayan.
Yun.
Boss, okay lang na kunan natin, ha?
Yeah, thank you dyan, ah.
Kunan lang natin yung price, ha? Update lang natin.
Hindi, mga ano yan, mga under repair pa.
Ano? Mga pisa-pisa? Ha? Under repair. So magkano mga bintahan yan?
Ah, pampiesa.
Pisa-pisa? Ganon?
Hindi. Ano, L C D lang mga kulang.
Ah, mga L C D ang problem nan.
Uh,
Eh, yung mga ah, ah, mga L C D siya. So bintahan mo na ito ang ganito, walang ano, mga L C D lang talaga. Pisa-pisa tawag yan, hindi.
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 Buo ang pyesa.
Ang mga problema nito, buo.
Buo siya, buo.
Buo siya, pero kung sino bibili, bibili lang ng L C D.
Ah, mga L C D lang.
Ako na rin magkakabit
Ah,
Hmm.
para makita nilang buhay.
gumagana, no?
Ayun.
Buhay naman yan eh.
Oh, buhay pala ito mga guys.
Kaso nga lang, may tama ang L C D oh.
Oh. Ah, ayun, ah, L C D nga.
Oo nga. Yun, papalitan ng L C D.
Ayun mga guys. So ito pala mga guys, yun yung mga problema pala.
Ah, papalit.
So ang bintahan nito, ang bintahan nito magkano?
Linis lang yan. Tatakbo, hindi. Tatakbo, hindi.
five hundred lang.
Hindi.
Magkano?
Conforme sa, ano yan, yung
Katulad po nito, Samsung
Oo, ito mo. Yan, Samsung.
conforme sa G B.
Unit.
G B.
Ayan. So, oh, okay.
Pag mataas ang G B, medyo, ano, isang libo lang naman yan eh.
Ay, okay. So maganda rito.
Okay.
Oh.
Ang bentahan, kasi bibilan pa ng L C D. Pero kung buo naman, ay may iba, iba talaga yun.
Ah, okay. Ayan. So magkano pala ito mga guys, oh.
Taas ang
So ang bintahan isang libo mga bintahan to, mayroon tang
Iba na po yung ano na.
dos na lang.
uh, Samsung dito.
Dalawang daan.
Ayan, mga
Ah, dalawang daan.
Wala akong libo-libo rito sa relo. O naman, o.
ayan sa mga about na mga yan sa mga pisa-pisa mga mga good.
Yan lang nga kasi paayos pa, tatakbo, hindi, tatakbo, hindi.
Mga L C D lang palang problema ito mga guys.
Doon ka magpalinis yan, no?
Ah,
One click lang yan. Eh. Ewan ko lang kung magkano ang bayad.
ayan. Isang libo.
Mga dalawang daan.
Ayan, mga iba't ibang mga ano.
Libo, no?
So may mga relo tayo.
Relo din.
Buti nga na ano nga ako kasi
Sa relo, mayroon.
Natin yung halaga ng relo.
may kausap ako eh.
Mura lang yung
Sige, sige. Kaya
O sige,
halaga ng relo niya.
si intindi.
okay, bibigay ko na siya.
<laughs> Alam niya na ano eh.
Alam niya eh.
Alam niya eh.
Oo.
Nabigla ako kasi
Eh, maganda naman eh.
O yung mga relo.
Mabigat.
dalawa-dalawa eh.
Tingnan natin yung mga relo ni Kuya.
Ano lang yan, quartz.
Quartz eh.
Mga quartz.
Ayun, dinampot na kagad niya yung automatic na ano yun.
Oo. Et, oo, mga quartz.
Automatic yun eh.
Automatic kasi.
Automatic, dalawang daan saan ka pa.
Nagulat ako, sabi ko.
Automatic.
Oo.
Wala na, nasabi ko na eh.
Pambabae.
Hindi kasi pabenta lang na, iisa lang may-ari niyan.
Pabinta lang, pinalatag lang kay sana.
So, lugi ka dun niya.
Hindi, yung may-ari, sige, ibigay mo na kahit two hundred.
Hindi, may nangingi. Nanghingi.
Ganyan kasi paayos pa.
Oo.
Okay.
Takbo, hinto, takbo, hinto.
Ayun. Oo. So ito boss, magkano naman to?
Clearing.
Nabasag ka, <laughs> magsak.
Bagsak. Mag, oh, may oh, sa mga
Oo nga, no?
Oh.
Pero magkano po dyan?
gumagana siya. Magka two
two fifty lang.
two fifty.
fifty. Oh, yan, isipin mo, two fifty lang. Oh, dito mayroon tayo itong ito, tingin ko maganda to.
Yan, iba naman yan. Iba-ibang ano yan. Pag yung medyo, minsan merong, wala pang
Oo nga, no?
Yan.
baterya, minsan, hindi, titignan lang, titignan din kung tumatakbo pa o hindi.
So magkano naman binta no?
O, kagaya ito na ito, hindi pa.
Magkano ba ito kuya?
Yan, intindi mo ito.
Sa, ipaliliwanag ko, lalagyan pa ng baterya.
Ito, customer.
Battery. So,
Sandaan isa. O, seventy na lang, seventy.
Oh, ganun, bagsakan na lang.
Original yan eh, hindi naman peke yan.
bagsak presyo, no?
<laughs>
Gumagana, pre.
Gumagana?
Magkano? Magkano?
Tigto two fifty nga lang eh.
two fifty lang guys, oh.
Uh, ito lang ang mahal, itong dalawang to, nabubukod.
Ayun, oh.
Original na battery.
Ah.
Yan, two fifty lang. So ano ko pa, yung mga ano to.
So, mas, etong mga to pare-parehas lang ang presyo.
Ah, ito, ito.
May mababa pa.
Oo, ayan. Ito lang iba.
Ito, ito, ito.
Eh, oo, dahil kasi semi-original eh.
Katulad, katulad niya to. Oh. Ayan, alam na natin. Semi-original.
Ayan o, ayan o, tignan mo.
one is to one, sabi ni Boss Kaskas.
Tignan mo, tatak.
Oh, ayan, oh.
Oo.
one is to one. So magkano? two fifty. Oh, so
five hundred yung mga dalawa.
Mga five hundred dyan sa dalawang yan.
Bawat isa.
gumagana pa, pre.
Oo, oh, good yan. Good
Oh, di ba?
Gumagana.
naman lahat, tumatakbo.
Okay, two fifty lang. Oh. Ano to? Hindi ano to, ah. Hindi class A.
Stainless yan, hindi na mamagnet.
Hindi class A yan.
Walang class A dyan.
Oh, oh, di ba?
Yan, dalawa. Ito mga class A lang yan.
Oh, yan, oh.
Kuya, excuse me, seventy na lang po.
Oo.
Yan, ito pa, two fifty pa, oh.
two fifty rin dito.
Dito lang sabi ko sa iyo eh. Dito sa Burautan ng uh, Tomas Mapua, doon sa
two fifty rin pala rito.
Hindi, ito, itong dalawang to, mahal.
kabilang side talagang ano.
Medyo may, oo.
five hundred.
Ito, tignan.
five hundred yan.
Balikan ko ma sino pa lang sunod na update natin <laughs> kung nandiyan bibilihin ko na.
Guys, yung dalawang yan, tig five hundred, no?
Ayan. Hmm.
Dito, sa dalawang to.
Anong battery yan? Anong cellphone yan?
Ah, Nokia B L five C.
Ayan.
Dito naman, kuya. Ha? Sir, bigyan kita ng ano ko.
Tony Vlog. Shoutout po.
Mama, anong name niyo po?
Shoutout po.
Joy.
Joy.
Yun, si Ma'am Joy, no?
Ah, shoutout po. Ah, shoutout po.
Yun, baka may shoutout pa po kayo.
Okay.
Ah, wala na.
Wala na.
Salamat po sa mga support, no?
Okay, salamat. Salamat sa mga bago natin.
Tulad namin. Thank you po, ma'am.
Duterte pa rin tayo.
Oh, siyempre.
Thank you, thank you.
Ikaw pa. Hindi tayo makalimutan yan.
Ah, isa lang kayo? Opo, meron din po. Ayan, Tony Vlogs.
Sabi,
Wala pa rin, no?
Eh, ginawa na po.
Ginawa na.
nagko-construction na rin.
Construct na. Kung hindi kayo tinanggal doon, ikaw nalatagan doon, eh, no?
So, doon sa kabilang side kasi mga guys, so doon sa dating latagan na lang Burautan doon sa Tomas Mapua.
Pati mga pulis, pati na naman nanonood nun.
So, ano na, uh, kino-construction ano.
Ano, anak. Si tatay, kumikita si tatay lang doon yun.
Oh, yeah.
Grabe, no?
Ako nga, eight hundred five, kumikita isang araw, kumikita.
Ayan. Kaya may mga kalan, no?
So, ngayon wala na.
Good pa kayo itong mga kalan na yan? Good pa kayo?
Latag ka ba ngayon?
Yan. Yan, sa mga about na mga, dito mga nakalatag mga guys.
Madali na tayo, iba tuloy.
Yan, sa mga latagan dito, no? Sa akin. Yan. Sa nakalatag dito. Yan. So ito, so magkano kayo ito? Mayroon tayo rito, nakita, oh.
Para kayo mo, oo kanina. Basta lang yan, hindi naman kayo mo.
Ito, boss. Ito, boss, oh. Boss, magkano bintahan to, boss?
one fifty na yan, boss.
one fifty lang, oh. Ganda nito.
Tataas pa yan.
So, pang, ano, magba, mag, mga vlogging, oh. one fifty lang. Kompleto pa, buo pa, oh. Wala pang sira, guys. Yun, one fifty lang, mga latag nila rito. Latag din, oh, mayroon pang mataas. Ito pa, mataas pa rin to, oh. Yan.
Thanks, thank you, God.
Okay. So dito pa rin mga latag, no? Tuloy-tuloy pa rin mga latag to. May mga kable, cord, mga dyan. Shoutout po sa lahat. Mga tumatakiling pa sa ating mga YouTube channel. So maraming maraming salamat po sa lahat ng mga uh, mga so shoutout po lang po sa lahat ng mga subscriber natin. So maraming maraming salamat. So ito may naglalatag pa rin sa mga about mga relo. So hindi lang mga relo dito nakalatag mga guys, so marami pa rin sila nakalatag dito. Yan. Dito, shoutout po. Dating Tomas Mapua, no? So ditong kabilang side lang sila mga guys. So nakita mo to mga guys yung ano, ah uh, Tourist Street. Yan sa Tourist Street mga guys yan. Yan sa Tourist Street mga guys yan. Sa mga latagan diyan, diyan sa dito sa mga latag, no. Yan sa kaba na yan mga guys. Yan.